Guys, <laughs> good morning everyone. Today is June twenty-one, five A M in the morning. So, nag-vlog ako guys ngayon dahil pupunta kami ni Audrey muli sa lake. Ayan yung mga aura namin. <laughs> Ayan, dito tayo. Punta kami sa lake kasi meron kaming na-discover doon na mamaya kung pwede tayong makapasok doon. Merong tulay-tulay ba sa Bisaya. Mga tulay-tulay na pwede kang maka, makakapunta sa tubig na hiningal ako. <sighs> Hiningal ka na ba, Day? <sighs> Hiningal na ako. Sana hindi sumingay yung tiyan. Ayan, so samahan nyo kami mag-explore ni Audrey. <laughs> Kahit tapos na tayo mag-vlog sa lake. Ayan, so tara guys, samahan nyo kami ni Audrey. Dito na tayo sa lake. Ayan, sa taas ito ha. Ito yung munisipyo. Ayan, ayan. Munisipyo yan. Ayan, so ayan yung taas. Parky, kung tawagin park. Ayan, ayan yung one stop ng San Pablo. Ibig sabihin, munisipyo nila. So, ayan guys, dito na tayo sa lake, sa baba. Kanina sa taas tayo. Hindi mo ang ganda ng clouds, oh. Lo, formation ng ano, ng clouds. Yun, ang ganda. Oh. Yan, kita. Kaya, ay, may finish. May, may ano, may fun run. Tignan nyo. May fun run. Ah, mamaya. Hindi ko na lang isusong.
Welcome everyone to our first fun run at maraming maraming maraming
Sa kaya to. Ayan yung ating fun run. Ang dami nila. Sama tayo. <laughs> Ayan guys. Wait lang, wait lang. May liliko.
to lead the group for our simple sexy run.
District Hospital pala to. Ayan.
Ano na may nakakuha ng isang video? Isang libong pag-video, mawawala yung isang libong pag-video.
Ang ingay guys, meron tayong ano dito.
May water station.
Ayan, mag-start na sila guys. Sa District Hospital. Ayan, so ikot ko kayo. Ayan yung formation. Audrey, ayaw mo kuhanan. Ayan. Ayan guys, ang ganda ng clouds. Oh.
So
Ah, hangin. Ah, haring araw. Maingay guys, pasensya na kayo ha. Kay, oh, linaw ng ano tubig. Wow. Tahimik na tahimik yung, ha, yung tubig guys. Ayan. So doon tayo pupunta yung sinasabi kong may kawayan, may tulay-tulay doon. Puntahan natin mamaya.
Ayan. Picture! Picture! <laughs> Ayan, San Pablo City District Hospital, love to serve. Ayan, love to serve. Hindi ko alam kung ito yung bagong hospital. Ah, hindi. Ito pala yung sa ano, public hospital. Ayan na. Nag-ano na sila. Ah! Exercise na sila. <laughs> Sayaw daw muna bago exercise, ah.
Nay, stretching, hindi sumayaw.
Ako'y liligaya.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yan.
Tayo na doon sa unahan kay mag-fun run sila. Kami naman hindi tatakbo. Bawal kasi sa akin yung tumakbo dahil nagsakit ang tiyan ko, guys. Ayan. Na-stress na naman yung tiyan ko. Ayan, ikot ko muna kaya. Ayan. Ayan. So mamaya hindi ako pwede sa buko. Ayan. <laughs> Masama yan sa tiyan ko. Tara guys, doon sa unahan. Yung i-discover natin, nasa unahan pa, medyo malayo. So dito na naman tayo nagwawalis na. Winawalis na yung mga kalat dito. <laughs> Nakita ko na naman yung kalat. <laughs> Ayan guys, ang ganda oh. Napaka ano ng ating mga halaman. Green na green, Audrey oh. Wow, dahil tag-ulan. Kaya ang ganda na ng ating mga halaman. Makapal yung mga dahon guys. Oh, trim yan.
Oh, ah, good morning. Yes. Maaga din po kayo nag, ano, nagwo-work. Ang sipag. Mm-mm. Okay lang yan. Parang ang dami. Wala bang truck? Mm, dami oh. Mm, ay. So, ayun yung si Kuya. Ay, mayroon tao. Si Kuya na nag-asikaso sa amin nung bumili kami. Okay, lugaw ni Audrey. Parang may naano si Kuya. May naano sa mata ko. Ay, go! Flower! Ayan, may flower guys. Hanap na naman tayo ng flower. Hala, ito Audrey, kuha ka na ng isa. Ito yung mabango. Ayan, tignan mo, amuyin mo. Amuyin mo. Bango?
Bango.
Oo, oh, parang sampaguita na. Ako nga. Naka-play yan ha. Tingnan na. Mm, ito yung hinahanap ko. Makahingi kaya nito ng puno. Mamaya hingi tayo doon sa kaibigan natin nagwawalis. Guys, amoy sampagita talaga siya. Ito yun. That, ayan na yung bulaklak niya. Para siyang sampagita. Ang amoy, grabe ang bango ng, diba? Ayan guys. Pakita natin. Ayan. Hingi tayo ng puno dito ni Kuya. Ayan, oh, meron na siyang mga, ano, mga tumutubo. Yan, ito yung hinahanap ko nung nakaraan nating vlog dito sa lake. Ayan, so, mamaya Audrey, paalala. <laughs> Hingi tayo. Hala, ang daming bulaklak. Ayun pa, Audrey. Tingnan natin. Ay, wala pa si Kuya. Ayun sila. Ayun oh, may mga bulaklak guys. Ah. Bubuka ang bulaklak. Ay, ang daming bulaklak. With matching sunrise. Sunrise? Tama, sunrise. Ayun si... Ay, wala pa si ate yung naglulugaw. Ayan, tsaka wala pa yung suki ko na nagtitinda ng ano, nung basil at tsaka yung isda. Wala pa sila. Shout out kay kuya. Bakit kayo hindi nagtinda? Sabado ngayon, kuya. Wala, ang ganito daw. Ganito, no? Ayaw mo picture? Picturean kita. Ayun na guys, malapit na kami. Ayun yung kawayan na yun. Oh. Kung nakikita niyo, teka, nagbe-blurred. Ayan, oh. Hala. Ah, hindi pa siguro siya pwedeng puntahan. Yun, tingnan natin. Guys, tingnan niyo, may bunga pala siya, oh. Ano itong halaman? It, hindi naman yan ano eh. Yun yung parang mangga.
Ha?
Kapitong yata yun.
Nakakain din yan?
Hindi.
Ah. Ayun yung ano eh, malapad na dahon? Or iba?
Ano ang dahon niya?
Kasi meron mala mas malapad dyan, ganyan na da, ah, ano.
Ang nakakain dyan yung ano, yung... Yung. Maliit na yan.
Ah, yun na doon po sa unahan. Or ito.
Yun, yun. Isa maliit.
Mm.
Doon, madami ng bunga.
Ano pong tawag doon? Yan si Kuya. <laughs> Kausap natin.
Ay, ano yun? Nalagay sa isda na ano?
Ah, parang pangpaasim. Mm, okay. Yan si Kuya naglilinis dito. Oh. Yan, may sipag. Thank you, Kuya. Yung maliit daw. Ay, yung puno. Ito yata sinasabi ni Kuya. Ay, shock. Na may bunga. Pwedeng. Wala namang bunga eh. Lo. Parang iba yung bunga niya, Audrey. Yung ilang. Yan na. Ito. Kuha tayo na ilang-ilang, guys. Isa lang. Wala mo siyang amoy. Or hilaw pa. <laughs> Ah, may bayabas siya. Ilang-ilang ba to? Pwede kang kainin? Baka malason tayo. <laughs> Wala siyang amoy. Hindi yung sinasabi ni Kuya puno. Baka ito. <coughs> Ito yata yun eh. Wala naman ko. Ilang-ilang to. Dapat mabango siya. Tingnan mo oh. Ito yung kasamahan ng sampagita. Yung tinitinda sa simbahan. Diba? O, tara. Punta tayo doon. So, ayan na guys. Oh, yung... Hala, paano ang entrance niyan? Sigur... Walang gakit. Yan oh. Paano ang ano niyan? Dadaanan. Dito tayo kay against the lights. <laughs> Hala ko guys. Teka lang ha, kay against the lights. So, doon tayo sa bandang yan. Pumisto para maliwanag. Yan hala. Daming bulaklak, Audrey. Pinaganda nila. Ayan.
Mabuti nagkaroon ng trabaho. Taba-taba na nga si Tambo. Kaya mabuti at nagkaroon ng trabaho si Tambo. Nakaligtas nga si Tambo sa sakit.
Ayan oh.
Wala mo sakit si Bo.
Ah, siguro ito yung dadaanan natin.
Ayan, oh. Hala ka, Audrey. Dito tayo, guys. Ayan, oh, yung gakit sa Bisaya. Ah, ito yung entrance, ma'am. Temo. Diyan ka lang, Audrey. Neng, yung aking ano, ha. Ayan, oh, tignan ninyo. So, ito yung ating sinasabi kong bagong tinayo dito sa gitna ng, ng tubig. Ayan, sa lake. Dito makikita. Ayan, guys. Ayan. Ito po yung entrance. Oh. Ayan. Ang ganda. Ang daming halaman. So, parang ang mangyayari siguro dyan, papasyal kami, then mag, magpapakain ng mga isda. Yan. Kasi may isda yan sa gitna, guys. Ayan yung mga tubig. Ayan. Asa ba? Ayan. So, pag pwede nang pumunta dyan, dami sako. Siguro, ayan yung mga halaman na ilalagay dyan. Ayan. So, pagka pwede na i-open, guys. Pag mag-opening, punta tayo dito. Para makita ninyo kung ano ba yung nasa gitna. Ayan. So, sana, ano, tignan natin yung page ng ano kung kailan ang opening nito. So, malamang ito yung ating sasakyan papunta doon. Ayan. Gakit. Sakay na ako dito lagi. Nakasakay na ako dito. Ayan. O, diba? Napakaganda. Kaya wala pang tao. Ay, meron ng sunrise. Hala, ang ganda, Audrey. Magpainit tayo. Kaya wala na tayong energy. Na guys, meron na tayo first thing. Kunin mo nga yun yung five hundred natin dyan. Ayan na yung first, second. Dalawa sila, guys. Mm, ang bilis ng dalawa. First and second yun. Guunahan na lang yun sa finish line. <laughs> Isa, ito pa isa. Third. Ah. Third yun. Fourth. Ay, kawawa yung bata. Fifth. Ang galing. Yan, dito pala maganda. So, ayan guys, yung ating aantayin, aabangan natin para tayo papa. Hi, Chuchu! At hindi, hindi pa tayo. Abangan natin pag opening na niyan para tayo makakapunta doon hanggang dulo. Ang ganda, Audrey, sumama ka sa akin. Shout out po kay Kuya Jerry Hunter Official, kay Nanay Mofan Fitness. Uni Uyog. <laughs> <laughs> Kay, kay Kuya Johnny Spino, kay Hana, kay Feeling Vlogger, kay Katauros, kay Ning, kay Sander Sipat, kay Ado Bularon, kay kay B H forty-four, sino pa? Si Alvin, si Sis Maricar, Jane Gonzaga, si C Y B E, si Ana Daves Official, Kuya Dens, uh, Dark Angel, and Jo- Joy Bagsik ng Butuan. At saka syempre ang ating members, Sir Alvin T V, si Kuya Top Cooking Adventure, kay Ma'am Lala's Vlog, kay Konsihal Triple thirteen. Ayan. And then ang ating uh, si Sir Romeo Duca, si sino pa? Si uh, mamaya isi-shout out natin. Nag-iisip lang ako, nakalimutan ko yung <laughs> Ayan. Ayan, shout out pala kay Sis Angel. Ako, Sis Angel, dapat hindi natin kalimutan niya. Kaya napakasipag yan. Solid supporter natin yan. Nagbibigay din, nagpapakulay. Lahat. Kasi nagbibigay siya ng tulong sa iba, guys. Ayan. Shout out kay Sis Angel Rain Moreno. Ayan, ingat ka dyan palagi sa work mo. Oy, shout out kay Sis Rose Maranan. Solid, solid. Shout out sa lahat ng Muchaanon Vloggers, Sagip Squad, Planet Sword, Barrio de Ispracata, Team Budol, Pamilyang Di Magiba, Tatay Juvel Channel, shout out. Shout out din sa aking mga silingan na taga Dipolog nun. So guys, wala talaga yung nagtitinda ng mga <laughs> shout out kay Kuya. Hindi sila nagtitinda talaga. Wala, ano yan? Subukan natin humingi guys nung halaman. Tingnan natin kung makahingi tayo. Kay Kuya. Tingnan natin si Kuya. <laughs> Tara, nandoon si Kuya. <laughs> Subukan natin humingi.
Sala ka. Ayan oh.
Ayan, nagugupit si Kuya oh.
Ilang araw na?
Wow!
Tatlo.
Sipag ni Kuya, tinitrim. Hello, Kuya. <laughs> Ayan, tinitrim niya.
Uy,
Kayo po nagtitrim ng ano.
Oo, dito.
Wow.
Lahat ito. Hanggang doon.
Mm-mm. Opo. Ang galing.
Ayan, magaganda pa nga.
Mm. Ayan, ayan. Dito rin yung isa, oh. Sipag. Kuya!
Ay. Alin?
Ari ba, ari, ari, ari.
Ay, ang lagong yan?
Oo.
Kalimutan ko na eh. Bay! Ano tawag dyan sa halaman ganyan?
Kunwari. <laughs>
Yan? Ano tawag?
Ang bango talaga niya.
Yan, bulaklak.
Hmm.
Ayan, ayan, ayan.
<laughs> Ang bango!
Bulaklak Tagalog eh.
Pwede makahingi doon ng kunting ano, itanim.
Pwede, te. Pwede po.
Yan mo nga kay kuya. Eh, hindi, hindi.
Hindi, wala po. Okay lang po yan. Pwede po.
Baka tayo mahuli sa C C T V. Ayan, pwede daw tayo mahingi.
Hindi ah. Wala problema. Wala masisitip.
Hindi, ano ko lang kasi mabango siya ba? Parang sampagita yung bulaklak niya.
Ah, oo nga ang amoy.
Kuya, kukuha ako maliit lang ha. Itatanim ko.
Pwede, pwede mo.
Okay lang ba?
Pwede lang ha.
Baka ako masip.
Sige, kuha na kayo, tita.
Sige. <laughs> Ay, thank you, kuya. Mga kuya. Ilalagay ko sa aking hardin. Paano ba to? <laughs> Audrey, yan mo nga. Yan, salamat kayo. Dito tayo sa baba kukuha.
Damihan mo na, te.
Baka tayo maano ha.
Dati na may-ari.
Kaya nga sa baba ako kumuha.
Dati na may-ari nagugupit.
<laughs>
Huwag mag-alala.
Dito tayo sa likod kukuha. Opo. Ayan, okay na to. Thank you, kuya. Hari lang. Okay na to. Ah, ah. Wow, guys. Maraming salamat talaga. Yan sila, kuya. Shout out pala kay na kuya. Yung dalawa naglilinis dito. Tagalinis. Thanks po. Bye-bye. God bless. Yan, so okay na to, ma. Ano na to, guys. Maganda naman yung ano ng kamay natin. Thank you. Daghang kayo salamat. Tignan namin, guys, kung makaano kami ng sidecar. Magsa-sidecar kami. Ay, wala na yata. Ayan yung halaman natin. Tanong natin. Ay, may fun run. Kuya, wala na sidecar? Pa, pero wala na. Hindi na kayo nagpapa-arkila. Sino ba nag-ano dito?
Sarado pa po yung kinukuhanan namin dun na sidecar ngayon.
Ah, pero araw-araw meron.
Hindi lang po kami sure kasi hindi po kami araw-araw nag-ano.
Ah, okay. Thank you. Tara. Tara daw. Dito na to. Ayun pala. Ah, mga bike. So, dyan po yung arkilahan ng bike, guys. Pero wala silang sidecar ngayon. Ayan. Tara na, dini tayo tabi kasi may fun run. Audrey. Mahirap makisabay sa mga yan.
Oh, di ba? Nabigyan tayo ng halaman. Ito yun, oh. Yan, oh. Yan. Gaganyanin natin, guys. Ana, tingnan natin, guys, yung program nila doon. Makikichismis kami. Hala, nandito yung aso. Yan <laughs> yung aso. Ay. Ano kaya inaano niya? Ano? Audrey, dito ka. Merong inaano yung aso dyan. Ah, pusa. Pusa. <laughs> Hindi makalabas yung pusa. <laughs> Hindi makalabas yung pusa. Nasa ilalim ng sasakyan. <laughs> Ayan o. Ganyan din si Tucker. Naawa yung pusa. <laughs> Galit na galit yung aso. Ayan. So, dito na tayo ulit kasi pauwi na kami ni Audrey. Tingnan muna natin yung program doon. Tapos na yung fun run eh.
Sige, Ate Kara, palitin mo na.
Ba, hala, ang daming bikers, guys. So, dami. Wow, rabbit! Audrey, oh. Hello. Yan, so tapos na yung... Ay, hindi pa, marami pang hindi dumating, guys. Ayan.
So, ilan yung babantay?
Titinda ng talong sila at kamote. Ayan, mga matatanda.
Basta forty-one and above, yun na lang yun.
Mga players.
So, yung female na zero to twenty, meron ka na?
Mga athlete. Yan, mga athlete
Wala.
ng San Pablo. Ayan guys, so aakyat na kami. Papunta na kami palengke ni Audrey. Ayan, napakataas niyan. Baka akala nyo. Punta tayo ng palengke. Bibili ng ulam. Ayan. Taas guys. <coughs> Dito na tayo sa taas. Tara na. Lakad lang kami. Ah. Laki ng katawan ni Kuya. Ay, grabe. <laughs> Ay. Tara na, Audrey. Punta na kami palengke. Bye na guys. Thank you for watching. Hindi na tayo mag-outro. Dito na lang. Sa basurang to. <laughs> Yan. Thank you sa lahat ng mga nanonood. Thank you and God bless.